Welcome to Powbell City! Wow! Napakaganda naman dito mga katrip! May adoption center pa oh! Puntahan nga natin yun. Ano kaya yung mga pet dito mga katrip? Parang gusto ko ulit mag-alaga ng pet eh. Ayun! May mga aso pala dito mga katrip. Ang daming aso oh. Iba't ibang lahi mga katrip. Kaso medyo may phobia na ako dyan eh. Yung huling aso ko nangangagat. Ay, meron pa pala dito oh. Mga pusa naman. Ang cute ng mga pusa. Lalo na to, ang laki ng pusa oh. Sobrang cute mga katrip. Ang daming pwedeng alagaan dito ah. Uy, ano to? Parang bahay ng hamster to ah. May hamster ba dito? Ay, may hamster nga mga katrip. Ang dami nila oh. Ang cute-cute naman. Ang daming pwedeng alagaan ah. Ito, pet ba to? Ay, tao pala. <laughs> Akala ko pet din eh. Uy, may maliit na puno oh. May alaga pala silang ibon mga katrip. Kaso bakit mag-isa lang? Buti di ka lumilipad ah. Pangalan niya Baji, akala ko Birdie eh. <laughs> Ang daming mga pet. Mga katrip, ano kayang pet ang magandang kunin? Comment down below naman kung anong gusto nyong alagaan natin. May mga paninda pa silang laruan oh. Sa kahigaan ng mga pet. Kompletong kompleto. Uy, may baboy ba dito? Parang wala naman ako nakitang baboy ah. <laughs> Manok meron. Mga katrip, siguro pusa muna yung alagaan natin. At ang napili kong pusa, itong pinakamalaki. Tara Mingming, chuchu. Ay, mali, chuchu tuloy sinabi ko. <laughs> Pang-aso pala yun. Tara tara Mingming, sama ka sa akin. Ngayong araw, ikaw na ang bagong alaga namin. Payakap nga ako, Mingming. Oh, sobrang fluffy ni Mingming, mga katrip. Medyo mabigat nga lang pero sobrang sarap niyang buhatin. Para siyang malaking baby. At syempre mga katrip, dahil alaga natin siya, dapat meron siyang pangalan. Kayo ba, may naiisip ba kayong magandang pangalan sa kanya? Sabihin niyo naman sa akin mga katrip, baka magustuhan niya. Ate, kunin ko na po yung pusa ko ah. Hindi ko to ninakaw ah. Baka isipin mo ninakaw ko to eh. Inampon ko to. <laughs> Ay teka, dapat ata bumili muna tayo ng laruan niya mga katrip. Ito, magugustuhan niya to. Mga katrip, paborito ng daga manghuli ng pusa, di ba? Ay, baligtad. Bili tayo na to, Cat Mouse Toy. Yan, may mouse toy na tayo. Sa labas tayo maglaro, Mingming. Baka pagalitan tayo ni ate eh. <laughs> Try nga natin kay Mingming mga katrip. Ayun oh, hinuhuli niya yung daga oh. Di niya mahuli ah. Ayan, sinusundan niya. Pinapanood niya yung galaw. Ayun, nahuli! Ang galing mo, Mingming! Ang bangis ni Mingming mga katrip. Dahil dyan, alam ko na ipapangalan ko sa kanya. Ang pangalan niya ay Bangis. Ayan oh, ang bangis ni Mingming mga katrip oh. Uy, uy. Hulihin mo yung daga, Mingming. Uy, ang bangis! Ang galing ni Mingming mga katrip. Tara Mingming, maggala tayo. Saan kaya tayo pwede pumunta? Sa reptile house? Mukhang maganda dito ah. Tara bangis, silipin natin kung anong meron dito. Baka may mga reptile. Ayun, may mga iba't ibang pet pala dito mga katrip oh. May kakaibang palaka dito, kulay blue. <laughs> Tapos may snake pa oh. Wala bang lason yan? Buti hindi kinakain ng ahas yung palaka mga katrip. Kumakain ng palaka yan eh. Ayokong alaga yan. Ay, ano kaya to mga katrip oh? Parang dragon. Ito ano to?
Parang butiki, gecko. Ito naman, bearded dragon. Wow! May dragon pala dito mga katrip. Dapat ata ito yung kinuha kong pet ah. Ay, joke lang, joke lang. Nasa likod nga pala si Mingming, baka magtampo. Syempre, ikaw ang gusto kong alaga. Ang pusang mataba. <laughs> Tara Bangis, tignan natin kung anong meron dito. Baka may mga iba't ibang pet pa dito. Parang wala na atang pet dito eh. Baka may nagtatagong crocodile dito. Makaalis na. Baka makain pa si Mingming. Tara Bangis, alis tayo dito. Ay, gabi na pala. Ang bilis naman ng oras mga katrip. Dapat siguro umuwi na tayo. Magpahinga muna tayo. Iuuwi na natin si Bangis sa kanyang bagong bahay. Tara na Bangis, bubuhatin na kita. Baka mapagod ka pa eh. At bukas, marami pa tayong pupuntahan dito. Madami pa tayong pwedeng galaan. Tulad dito oh, mukhang maganda dyan. Nandito na tayo Bangis. Welcome to our home sweet home. At syempre, sarado natin yung pinto dahil baka tumakas si Bangis. <laughs> O sige na Bangis, baba ka muna. Ang bigat mo eh. Dito nga pala ay meron tayong TV mga katrip. Pwede tayong manood dyan, kaso nga lang wala pang wifi. Dito pa tayo pwede makapag-Netflix. At ito naman ang aking higaan. Ay, nakalimutan ko mga katrip. Wala pang higaan si Bangis ah. Naku, baka sarado na yung pet store. Tara Bangis, alis muna tayo saglit. Puntahan natin yung pet store, baka magsarado na. Bilisan natin mga katrip, gabing-gabi na. Sana maabutan pa natin yung pet store. Ayun, thank you Lord, bukas pa yung pet store. Makakabili pa tayo ng higaan ni Bangis. Ano kayang bibilhin natin? Higaan ba to? Mukhang playground to eh. Ito Bangis oh, gusto mo matulog sa karton? <laughs> Kaso wag yan, hindi malambot yan eh. Ito na lang, duyan. Dito Bangis, may nakita ko mas maganda. Magugustuhan mo to. Tignan nyo naman mga katrip. Coaching higaan oh, sobrang bangis diba? Bagay na bagay sa kanya to. Bilhin na natin to. Red car pa. Ay, ano nangyari kay Bangis mga katrip? Bakit siya nahimatay? Naku, naku, gutom na pala siya. Emergency, emergency. My cat is hungry. Wee-oo, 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 wee-oo. Huwag ka mag-alala Bangis, aabot tayo. Makakakuha tayo ng pagkain mo. Saan ba yung pagkain dito? Puro laruan to eh. Dito, dito, baka meron dito. Ayun, ito, pagkain to. Teka lang, baba ka muna Bangis. O ito, kain ka na. Ayun, sumigla na ulit siya mga katrip. Ganun pala siya magutom. Saka baka inaantok na rin siya eh. Kaya dito na rin tayo magpahinga. Makikitulog na lang tayo dito. <laughs> Yun oh, ang ganda oh. Bagay na bagay kay Bangis mga katrip. Ang himbing ng tulog niya. At dapat siguro matulog na rin tayo. Dito na tayo matulog. Huwag na tayo umuwi ng bahay. <laughs> Good night! Oh, good morning Bangis. Umaga na. Andiyan na yung haring araw. Tulog ka pa din. Gisingin na natin si Bangis mga katrip. Bangis! Gising na, umaga na.
At magligpit na tayo ng pinaghigaan mo. Nakitulog lang tayo dito eh. Uy, huwag ka na matulog ulit. Aalis na tayo at sasalubungin natin ang napakagandang umaga. Wow, sobrang ganda dito mga katrip. Kitang-kita natin yung sunrise. Tapos ang daming bulaklak at ang daming mga paru-paro. Ang sarap gumising sa lugar na ganito. Tamang-tama. Dito na tayo kumain ng breakfast, Bangis. May cat cafe dito oh. Ano kayang paninda nila dito? Oh, Bangis, maglakad ka na. Hindi ka na baby. <laughs> Tara, pasok na tayo dito. Ang bango. Amoy pusa. Pwede kayang gawin siopaw yung pusa? <laughs> Joke lang. Welcome to Cat Cafe. Feel free to let your cat enjoy sleeping on any of our many cat towers. Mga katrip, ang ganda naman dito. May libreng milk tea po. Ang sarap-sarap. Kaso ubos ko na kagad. <laughs> Ito na po yung baso. Thank you po. Tara, Bangis, doon naman tayo sa cat tower. Mukhang maganda dito ah. Bangis, try mo humiga dito oh. Ang ganda-ganda oh. Wow, saktong-sakto kay Bangis oh. <laughs> Ay, wait lang, pambabae ata yan eh. Dapat ata dito ka. Lipat tayo, lipat, lipat. Ayan, dito ka Bangis. Mas maganda dyan. Dapat ata di na tayo bumili ng higaan mga katrip. Pwede naman pala makitulog dito oh. <laughs> Libre pa. Tara Bangis, akyat naman tayo sa second floor. Uy, ang ganda rin dito ah. Pangpusa talaga oh. Tambahin ng mga pusa, kaso nasan kaya yung ibang pusa? Mga katrip, tignan nyo. Ang ganda dito, kitang-kita natin yung buong lugar. Para tayo nasa paraiso, napakaganda. May picnic area pa rito mga katrip oh. Ay teka lang, bakit naman iniwan nila yung cake nila dito? Baka may kumain nito. Naku, sayang naman to. Tayo na lang ang kumain mga katrip. <laughs> Para magulat sila, pagbalik nila, wala na yung cake. Tara Bangis, kumain tayo Bangis. Bili, bili habang wala pa sila. Ubusin na natin to. <laughs> Ang sarap talaga mga katrip kapag libre. Nabusog ako dun ah. Takbo na tayo Bangis. Baka makita tayo ng may-ari ng cake. <laughs> Uy, punta tayo dun mga katrip. May beach dun oh. Pwede kayong maligo sa dagat ang mga pusa. Tara Mingming, swimming tayo. Anong ginagawa nun mga katrip? Parang umiihi sa dagat yun ah. Very bad. Mga katrip, totoo ba yun? May taong naglalakad sa ilalim ng dagat? That's weird. Di ba dapat lumalangoy? <laughs> Tara Bangis, maligo tayo ng dagat. Ito ang pinakamagandang gawin pag summer, ang mag-swimming sa beach. Ang sarap mag-swimming sa beach mga katrip. At dahil nandito na rin tayo, tignan natin kung marunong mag-swimming si Bangis. Go Bangis! You know, marunong pala mag-swimming si Bangis eh. Pwede ka namang huli ng isda, Bangis. <laughs> Uy, mukhang may naiinggit oh. Naiinggit siya. Mga katrip, tuturuan ko si Bangis ng panibagong tricks. Ang kailangan niyang gawin ay tumalon-talon sa mga tubig niyan. Kailangan di siya mabasa. Go Bangis!
Bangis? Ano yun? Ang bangis mo talaga. <laughs> Nagte-teleport ka pa. Dito ka na lang bangis oh. Talon ka dyan. Ang mga pusa ay matataas tumalon. Pero bakit ikaw mahina? Dapat nga marunong kang umakyat ng bubong, di ba? Mag-adapt ulit tayo ng bagong pet mga katrip para may kasama si Bangis. At ang naisip kong alagaan natin ay mga hamster. Pero wag mo silang kakainin Bangis ha. Baka maging Tom and Jerry kayo eh, lagi nag-aaway. Ano kaya ang pipiliin ko dito mga katrip? Meron ditong guinea pig at saka hamster. Meron din ditong chinchilla. And the last is rat, daga. Uy, daga nga mga katrip. Ang haba ng buntot. Ang laking daga nito. Ito ang gusto kong alagaan. Tara daga, sama ka sa amin. Huwag kayo mag-aaway ni Bangis ha. Ang ganda ng mga pet natin mga katrip. Aso at pusa. Ay mali. Pusa at daga. <laughs> At dahil may bago na tayong pet, dapat siguro bumili din tayo ng laruan ng daga para di siya maboring. Pwede kaya sa kanya to? Parang hindi. Ito, rat pizza toy. Paano kayang gagawin niya dito? Paangangat-katin niya. Mukhang gusto ng bagong laruan ni Bangis mga katrip ah. Okay, sige. Bili na ulit tayo siya ng bagong laruan. Ano kayang magandang laruan dito? Cat Fader toy. Baka magustuhan ni Bangis to. Bilhin natin. Ito Bangis oh, subukan mo yung bago mong toy. Ganun pala yun mga katrip, pinapalo-palo. Mukhang mag-e-enjoy naman si Bangis dyan. Subukan naman natin yung kay Daga. Ano kayang gagawin niya dito? Uy, tumatalon-talon, ang cute. Akala ko kakainin niya. Jumping-jumping pala. <laughs> O, ikaw ulit Bangis oh, laro ka lang dyan. Mga katrip, mukhang may naiinggit ah. Meron atang gustong makilaro din ah. Hindi ka naman pet. And syempre mga katrip, bibilhin ko na din to. Baka paglaki nito maging dragon to eh. May pang-adapt pa naman ako. Welcome to my party, Bearded Dragon. Let's go! Parang nakakalungkot naman yung butiki mga katrip. Naiwan siya mag-isa. <laughs> Ayos mga katrip, tatlo na yung pet natin. Kaso may big problem. May pangalan na si Bangis, pero wala pa palang pangalan si Daga. Saka ang ating Bearded Dragon. Ano kaya magandang pangalan sa kanila? Alam ko na. Kilala niyo ba si Toothless? Kaya Toothless ang pangalan niya kasi wala siyang ngipin. At ang dragon naman natin ay walang pakpak. Kaya ang itatawag ko sa kanya ay Wingless. At para naman sa ating alagang daga na parang galing pang sa kanal, ang pangalan niya ay Dirty. Kasi mukha naman siyang dirty. <laughs> Okay mga katrip, kompleto ng pangalan nila. Si Bangis, si Wingless at si Dirty. At dahil mas marami na kami mga katrip, magpi-field trip kami. Tara, pasok, pasok. Sarado natin yung pinto, baka lumabas yung mga ibon. Ayan o, ang daming mga ibon dito mga katrip. May parrot po. Parrot ba to? <laughs> Ang tawag sa zoo ng mga ibon ay aviary. Ang ganda rito mga katrip, sobrang daming ibon, lumilipad sila. Pwede ba silang lumapit? Uy Bangis, wag mong huhulihin yung ibon ha. Uy, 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 lumalapit sila mga katrip. Hindi sila takot sa tao. Mababait sila. Sana may umupo sa ulo ko. <laughs> Parang gusto ko din ng alagang ibon ah. Ay, nawala. Nagsarado na pala mga katrip. Sobrang gabi na kasi eh. Bukas na lang ulit. Dito mukhang maganda mag-field trip mga katrip. May dolphin oh. Sana bukas pa.
Blue Lagoon. Uy, mukhang masaya dito mga katrip. Tara, tara, bilisan nyo. Papasok tayo sa Blue Lagoon. Hahanapin natin yung mga dolphin. Manonood tayo ng mga show. Nasaan kaya yung mga dolphin dito? Matatalino yung mga dolphin eh. Ayun, may mga dolphin sa ilalim oh. Ay, di sila makatalon. Di nila makikita. O, wag kayong malikot ha. Wag kayong tatalon sa tubig ha. Baka kagatin kayo ng dolphin. <laughs> Oops, nahulog. Ayan, manood lang kayo ha. Ang gaganda ng mga dolphin oh. Uy, may tumatalon dun oh. Marunong mag-circus yung mga dolphin dito mga katrip. Kaso ayaw magpakita, mga mahiyain. Tara mga pet, dito tayo. Dahan-dahan lang ha. Uy, nasaan si Dirty? Nako, mga katrip, si Dirty nahulog. Naligo kasama ang mga dolphin. Oh no! Ala, nahulog din si Bangis. Naku, naku, parang gagawin natin? Paano sila makakalabas dyan? Kunin natin sila. Magsiswimming na din ako. Yeah! Bangis! Dirty! Nasaan na kayo? Ayun, si Bangis. Nasaan si Dirty? Hello mga dolphin! Pwede niyo ba kaming tulungan? Nahulog kami sa pool eh. Tatalon kami sa inyo. <laughs> Itulak niyo kami pataas mga dolphin. Naku, ayaw kami tulungan ng mga dolphin. Mahiyain sila. Saan kaya kami dadaan nito? Wala naman ako nakikitang hagdan dito. Paano kami makakaakyat? Sirain ko na nga lang yung salamin. <laughs> Sorry po, nahulog kami eh. Papalitan ko na lang yan. Ay, sila Bangis. Kailangan ko silang i-rescue. Nasaan sila? Ayun. Bangis, tara dito Bangis. Bilisan mo. I-rescue ko na kayo. Baka malunod pa sila eh. Di pa naman sila masyadong sanay lumangoy. Baka mapagod sila. Nasaan pa yung iba? Ito si Wingless, tulungan natin to. Di naman siya makakalipad, wala naman siyang pakpak eh. Wait lang Dirty ah, babalik ka kita Dirty. Okay, diyan ka muna Wingless. Si Dirty na lang. Ayun si Dirty. Come on Dirty. Kaya mo yan. Ala, lagot. Malulunod ata si Dirty. Tulungan na natin siya. Ito na Dirty. Kapit, kapit, kapit. Iya. Sa wakas, naligtas ko din silang tatlo. Kapagod yun ah. At mukhang ginutom sila ah. O sige, magkain muna kayo. At wag na tayong nalapit, malapit sa tubig ah. Baka mamaya di ko na kayo maligtas eh. Tumatalon kayo bigla sa pool. Wow, ang ganda naman dito mga katrip. Napakalaki ng aquarium. Matibay kaya to? Ay, hindi matibay yung salamin. Ala, lagot. Umaapaw yung tubig. Anong gagawin natin? Kaya ba ng band-aid yan? Nabasag yung salamin. Lagot mga katrip. Nakawala yung mga pet sa aquarium. Uy, kung ano ka man, bumalik ka doon sa loob. Naku po, lagot tayo dito mga katrip. Alis tayo. Teka, ano si Wingless? Wingless? Uy, uy, Wingless! Anong ginagawa mo dyan ng Wingless? Tayo na, aalis na tayo dito. Baka makita pa ng guard na nasira natin yung aquarium nila. Alis na tayo dito. Wait lang, kalma lang tayo, kalma lang tayo. Kunwari, wala nangyari. Pero bilisan natin, baka mamaya bumaha na. Baka abutan tayo ng tubig. Wala naman sigurong guard, no? Wala pa nakakita. Pagbilang ko tatlo, takbo ha. 1, 2, 3, takbo na agad! Takbo, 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 takbo! Ay, nagutom si Dirty. Naku po, ngayon ka pa nagutom, Dirty. Nagmamadali tayo. Tayo na, tayo na, bilisan mo. Kain, kain, kain. Takbo!